Maghanda na kami ngayon as if, at gusto ko makalaban ang oposisyon para sa presidente at vice-presidente sa twenty twenty-eight. Yan ang aming responsibilidad at laan din po ako um, uh, makisama, sumali sa ganyang trabaho.
Alright. Hello, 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 hello. This is your Miss A, of course. And shout out palagi, palagi sa ating mga ka-unity team all over the world. Um, gusto ko lang magbigay na again ng reaction video kay Senadora Hontiveros, Risa, Aktibista de Boba, sa kanyang uh, mga palinyahan na gusto nilang makalaban sa pagka-vice presidente at presidente ng ang administrasyon. Ang aga ng ano, pamumulitika mo, Day. Ang aga ng paninira na ginagawa mo kay V P Sara. Because obviously, alam naman nating lahat na si V P Sara ang susunod na presidente ng Pilipinas. My God! Kaya ka nag-iingay ng ganyan eh. Kayo mga terorista, kaya kayo nag-iingay dahil inaambisyon nyo ang posisyon. Ang, pang ang pinakamataas at pangalawang pinakamataas na posisyon sa Pilipinas. Day, um, hindi ikaw. Okay? <laughs> Natatawa ko eh. Hindi ikaw, Risa. O kahit sino mang miyembro ng makakaliwang grupo, Anak Bayan Eklabu, hindi kayo ang titibag kay V P Sara. Masyadong mataas ang ambisyon mo, Risa. Actually, it's more on ilusyonada ka. Hindi ikaw. Never na magiging ikaw. Okay? Hindi ikaw, Risa. Huwag mong ilusyonin yan. Masyadong mataas ang illusion mo. Wala ka na sa, sa, sa real world. Okay? Wala ka sa reality. Nakakaloka. Kaya ganyan ang pag-iingay niyo. Kaya ganyan ang paninira na ginagawa niyo kay V P. Dahil sa ambisyon mo, may nalalaman ka pa na ano, na paparamihin nyo ang inyong miyembro na wala na kasi talaga. Dahil karamihan patay na at papatayin pa kayo, leche. Nakakabwisit kayong mga N P A kayo, mga ilusyonada, mga ilusyonada. Hindi ikaw, Risa. Okay, uulitin ko, hindi ikaw. Never.